Morning guys. Dito kami ngayon sa Mabalacat, Pampanga. Boundary ng Tarlac. Dito kami sa Ayala Technopark. Nag-layout kami ng mga boundaries ng mga lote. Medyo mainit ka na dito. Little Dubai. Sobrang init. Buti nga ngayon medyo makulimlim. Ayan yung kasama ko yung dalawa. Layout kami. Ito ay yung mga natapos namin, may mga flag. Doon pa kami sa dulo. Tapos yung gitna na yan, no? Sukal. Taas yan. Mga talahib. Yun, may flag sa dulo. Kita niya yan. Ito yung kabila na yan. Yung mga talahib na yan. Grabe ang taas yan. Papasukin din namin yan, guys. Pero hindi muna ngayon. Dito muna kami sa labas. Buti ngayon nakasama ang panahon, no? Medyo makulimlim. Kaya, sumasayaw-sayaw pa, oh.